Sa video na ito, bibigyan kita ng ilang tips para magkaroon ka ng lakas ng loob, umamin o mag-first move sa crush mo.
Don't give me hope.
Okay, simulan na natin. Kung sa tingin mo na average looking guy ka lang naman, di naman kagwapuhan, or sabihin na natin na iniisip mo talagang pangit ka, ito yung tip na maibibigay ko sa'yo. Walang mawawala sa'yo. Walang mababawas sa'yo. So ano yung ibig kong sabihin? Papaliwanag ko. Alam mo kasi, may mga gwapo na nababasted pa rin. May mga gwapo na nare-reject pa rin. May mga gwapo na hindi pa rin nagugustuhan ng mga babaeng gusto nila. Anong tingin mo sa mga yon? Nakaka-proud ba yon? Hindi, di ba? Mas nakakahiya yon. Nakakabawas ng kagwapuhan yon. Gwapo ka na, tapos hindi ka pa rin nagugustuhan. Ibig sabihin, hindi naging sapat yung kagwapuhan mo para magustuhan ka ng babaeng gusto mo. Again, nakakabawas ng kagwapuhan yon. Pero ikaw, dahil hindi ka naman gwapo, average looking guy ka lang naman, or sa tingin mo, pangit ka, walang mababawas sa'yo. Walang mawawala sa'yo kung sakaling ma-reject ka man ng crush mo. Kaya kung sino man yung crush mong yan, umamin ka na. Mag-first move ka na. Wala namang mawawala sa'yo eh. Kasi isipin mo to, kapag yung gwapo, na-reject, talagang pinag-uusapan ng ibang tao yan, di ba? Bihira lang mangyari yan, pero kapag nagkataon, nakakahiya. Pero kapag yung average looking, na busted, na-reject, parang natural lang eh. Hindi ka napapansinin ng ibang tao niyan kasi natural na nangyayari. Kung sakaling mabalitaan man ng ibang tao na na-reject ka bilang average looking guy, hindi ka na masyadong pag-uusapan ng mga yan. Mabilis kang makakalimutan. Kung iniisip mo na hindi ka gwapo, kaya nahihiya kang umamin sa crush mo, huwag mo masyadong tingnan yung itsura mo. Kasi marami ka namang pwedeng maging weapon eh. Kung hindi ka man gwapo, pwede mong maging armas dito yung marami kang pera, may business ka or may trabaho ka. Pwedeng maging weapon mo dito ay yung astig yung personality mo, magaling kang makipag-usap sa iba. Walking green flag ka talaga. Pwede yun, di ba? Yung mga babae kasi hindi naman sila masyadong mapili sa itsura eh. Yes, pangarap talaga nila yung gwapo. Pero kapag nag-first move ka na at pinakita mo talaga yung sincerity mo sa kanila, madaling ma-inlove yung mga yan. Kasi kung titingin ka sa paligid mo, napakaraming lalaki na hindi naman kagwapuhan, pero ang gaganda ng mga partner nila, di ba?
Sana all.
Maraming ganyan. Kaya kung ikaw sa tingin mo na average looking guy ka lang naman, hindi ka gwapo, malamang kaya mo din yun. Kaya mo din magkaroon ng partner na gusto mo. Next tip na maibibigay ko sa'yo para magkaroon ng lakas ng loob, umamin sa crush mo. Kung sa tingin mo na gwapo ka naman, mahina lang talaga yung loob mo. Pambihira ka naman. Bakit ang hina ng loob mo, eh gwapo ka? Kung magkakaroon lang ako ng chance na maging gwapo kagaya mo, sasamantalahin ko yan.
Dahil gwapo ka, malaki ang chance na magustuhan ka rin ng babaeng gusto mo. Hindi ko sinasabing one hundred percent legit na magugustuhan ka talaga, ah. May chance lang. Sige, sabihin na nating i-reject ka ng babaeng gusto mo. Okay lang naman yun, di ba? Kasi gwapo ka nga eh. Kung sakaling i-reject ka ng babaeng gusto mo, maraming babaeng nakapila sa'yo. Maraming naghihintay sa'yo kasi nga, gwapo ka. Maraming sasalo. Yun na lang ang isipin mo. Real talk, mas maraming magagandang babae kaysa sa mga gwapong lalaki. Bibihira lang yung mga gwapong lalaki. Kaya kung ikaw may itsura ka, gwapo ka, kasama ka sa mga bihira, eh di congrats. Dapat magkaroon ka na ng confidence. Again, kung average looking guy ka, sumugal ka kasi wala namang mawawala sa'yo. Kung gwapo ka naman, mag first move ka kasi malaki ang chance na mapasayo yung gusto mo. Next tip na maibibigay ko sa'yo para magkaroon ng lakas ng loob umamin sa crush mo, good news, maraming ways na pwede kang magawa para umamin sa crush mo. Maraming ways, maraming paraan na pwede kang gawin para maiparating sa crush mo na crush mo talaga siya. Kahit nga yung tadtarin mo lang ng heart react yung my day niya, pag-amin na yun eh. Considered na yun na gusto mo talaga siya. Pero syempre, I suggest wag mo masyadong gagawin yan. Or wag mo palaging gagawin yan sa kanya para naman hindi mo maipakita na sobrang gustong-gusto mo talaga siya. Kahit rin yung simpleng pag-alok sa kanya na kumain kayo sa labas, mag-date kayo, pag-amin na yun eh. Kahit nga yung pagngiti-ngiti mo sa tuwing magkakasalubong kayo ng tingin, pag-amin na rin yun eh. Kasi yung mga babae, hindi naman manhid yung mga yan. May pakiramdam sila. Basta't eto lang yung tatandaan mo. Wag na wag kang aamin ng direct to the point. Yung personal talaga kayong magkaharap na aamin ka sa kanya. Yung tipong seryosong-seryoso ka talaga. Yung kagaya ng napapanood natin sa T V na yung babae at lalaki magkaharap, aamin yung lalaki at sasabihin.
Sa totoo lang kasi, mahal kita.
Tapos unti-unti niyang ilalapit yung nguso niya dun sa nguso ng babae hanggang sa maghahalikan sila. Hindi totoo yun. At dahil nga maraming ways, umamin ka na lang sa crush mo indirectly. Next tip para magkaroon ng lakas ng loob, umamin kay crush. Umamin ka kagad. So anong ibig kong sabihin dito? Ang ibig kong sabihin dito ay kung hindi nyo pa lubusang kilala yung isa't isa, dapat umamin ka na sa kanya. Dapat maiparating mo kagad dun sa crush mo na crush mo siya. Dapat malaman niya na kagad na crush mo siya bago pa lumalim yung samahan yung dalawa. Dahil kapag lumalim yung samahan yung dalawa bilang magkaibigan, tapos dun ka palang aamin sa kanya, nako, delikado ka na. You already lost her.
Kasi sanay na siya na magkaibigan kayong dalawa. Sanay na siya dun sa samahan na yon. Tapos saka ka palang aamin, wala na. Awkward na yan, tol. Kasi kapag naiparating mo kagad sa crush mo na gusto mo siya at pumayag siya na magkaroon kayo ng samahan, kahit pa alam niya na gusto mo siya, may pag-asa ka sa kanya. Malaki ang chance na magkatuluyan kayong dalawa.
Uy, uy, sana all.
Kasi doon pa lang, naipaalam mo kagad sa kanya yung intention mo. Kasi kung ayaw niya talaga sa'yo, pagkatapos mong umamin sa kanya, hindi siya papayag na maging magkaibigan kayong dalawa. Hindi siya papayag na magkaroon kayo ng samahan. Iiwas na kagad yan sa'yo. Ngayon, kung ang gusto mo ay yung lumalim muna yung samahan yung dalawa bago ka umamin sa kanya, baka maisip niya lang dyan na
Ah, kaya mo lang pala ako kinaibigan kasi may gusto ka sa akin.
hindi niya kasi kagad nalaman yung intention mo sa una pa lang. At yun yung mga tip na maibibigay ko sa'yo para magkaroon ng lakas ng loob, umamin kay crush. Sa totoo lang, yung last two tips natin kanina, hindi naman yung tip para magkaroon ka ng lakas ng loob eh. Tip yon kung paano umamin kay crush. At alam ko, yun din ang mapapansin mo. So nagustuhan mo naman ba yung topic natin ngayon, ka-person? Kung nagustuhan mo, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe mo na yan. At hit the notification bell para kapag nag-upload pa ako ng iba pang videos, updated ka at may posibilidad na ikaw ang unang makapanood. Gusto mo bang ma-shoutout sa next video natin? Mag-comment ka lang sa video na ito ng kahit ano na gusto mong sabihin. At huwag mong kakalimutan sa baba yung hashtag kapersonhere at asahan mo na sa next video may shoutout kita. Kagaya ng inaasahan, punta na tayo sa shoutout.
Shout out kay Helem Sunday Areno. Shout out din kay Jerson David.